Three, two, one.
Ah, okay na? Live ko na nimo? Sige, maayong udto mga kaigsuonan. Ah, diha kita karon dinhi sa Barangay Sangat Elementary School. Og ato ang interviewhon kani si Ate. Ate, unsa imong pangalan?
Marjorie, ma'am, Villasor.
Marjorie Villasco.
Villasor.
Ah, Villasor. Taga-asa man ka, te?
Taga Carcar, ma'am, Perrelos.
Ah, Barangay Perrelos, Carcar City.
Ah.
So, silingan na sa dinhi sa Barangay Sangat.
Ah. Ah.
Ah, ang baligya ni ate is kaning mais.
Mais, ma'am.
Pila na ka katuig na maligya og diri diri jud ka ah, bisag or bisag asa lang ka maabot.
Seven years na ko diri naninda, ma'am. Ah. Diri ra jud, ma'am, nya kanang gikan diri kanang mga alas diyes ko diri gikan ha- alas diyes buntag hantod alas hapon. Gi, kung karong alauna, ma'am, manuroy ko, manlibot ko alauna kay kung ting panood na ang mga bata, ma'am ba.
Ah, okay.
Ting panood na, ma'am ba, manlibot ko mga alauna.
Ah, okay.
Nya alas diyes buntag ari jud ko diri mag-display.
Ah, okay. Ah, okay.
Oh.
Te, ako din si Police Master Sergeant Maria Filipina Perez Brizuela, taga Internal Affairs Service. Ang akong kauban si Police Senior Master Sergeant ah, Armando Ponce. Ah, kauban mi sa Internal Affairs Service. Kaning Internal Affairs Service te, ako ipasabot sa imuha. Mao ni siya ang opisina nga mao po'y mag-imbestiga sa among mga kapulisan kung naa bay mga kalimgitan nga nahimo sa katilingban. O mo na nga amo ang trabaho.
Ah. Ah.
Pulis gihapon mi.
Ah.
O, mo na nga amo ang trabaho. So kami nami karon diri sa imuha aron magpangutana kami kung aduna ka bay mga nasa ah unsay tawag na na sinati nga dili maayong buhat sa ato ang mga kapulisan.
Ah, wala raman, no.
Wala so far.
Oh, so,
Ang ato bang taga San Fernando Police is makit-an ba nimo sila nga magroving diri dapita?
oh, makabantay ko, ma'am, diyan naman na sila sa barangay.
Barangay.
Oh, diya sa Sangat, barangay Sangat. Makabantay ko nila, magkuan sila, magnasay tuyo diha ba.
Ah, okay.
Oh.
Pero kanang mag-standby sila dinhi nga naa sila kuan kanang mag police visibility.
Magwa ko kabantay, magstambay diri mga pulis San Fernando, ma'am. Katurang mura kadaghan na mo, anak sila diha sa Sangat ba.
Ah, okay.
Oh, na siguro sila tuyo diha. Oh.
Ah, okay. So, so far ti kanang wala ka bay na na experience nga kanang naa kay problema nga ma- mangayo kag tabang sa kapulisan?
Sa pagkakaroon wala.
Ah, sukad-sukad wala gyud.
Oh, wala jud.
Wala ka naka-experience, buyag-buyag lang.
Wala, wala, ma'am.
Ah, okay. Kung naa kay gusto ipaabot sa San Fernando Police Station or sa hepe sa police station sa San Fernando, unsa man imong gusto ipaabot sa iyaha kabahin sa kuan, ah, pagbantay diri sa kuan, ah, sa community?
Na kay gusto ipaabot sa ilaha nga sa ban?
Akong ipa kung na ako ikuan nila, ma'am, ako ipaabot nila kanang kuano na nila ang kanang kanang lungsod sa San Fernando, ilang kuan na nila ba, gayra nila sa matarong ana ba.
Mm. Kay naa ba kay mga nasinati nga dili maayo diri sa San Fernando?
Diri, ma'am, wala sa karon, wala, ma'am. Sige suri-suri, okay ra man kayo, ma'am. Atong pagpanuri diri wala, okay ra jud kayo, ma'am.
Ah,
Wala ra sila problema ba.
ah, okay. So daghan kayong salamat sa imuhang panahon ti ha nga naka naka tugaw mi gamay sa imuha.
Ah, okay ra, ma'am oy.
Ah, okay. Daghan kayong salamat.
Ah, sige, ma'am.
Okay, sige, salamat.
Sige, ma'am.